Pastor, in the so many times nag-usap kami, sabi niya na baka matulungan mo ang bayan natin, bakit di ka tumakbo ng presidente? Sabi ko, Pastor, alam mo naman mahirap lang ako na tao. Wala naman akong kinita na pag... Uh, I've been, I've been mayor of Davao twenty-two years. At lahat-lahat yan sa tulong rin ni Pastor. Sinabi ko, wala pera, matanda na ako, at wala akong kaambisyon-ambisyon. Huwag ho kayong ma-offend, po yun talaga ang totoo. Wala akong balak maging presidente kasi ayaw ko magtrabaho kasi matanda na ako. Gusto ko na lang mag, you know, there are, may mga umaga na ayaw ko nang tumindig. Diyan dyan na ako sa kama, tapos nagtatawag na lang ako. Parang gusto ko nang mag-enjoy. seventy years old, may mga sakit ako, may Barrett ako dahil sa inom, at dahil sa sigarilyo, may Buerger's disease ako caused by nicotine. Kaya may mga sakit ako, hindi masyado maganda ang circulation ko sa buhay. Ngayon, bakit ho ako tumakbo? Na uh, despite na sinabi ko kay Pastor, o in spite na sinabi ko sa ayaw kong tumakbo, I would not give you the reason now kasi tapos na eh. Sabihin ko man, galit ako o ano, gusto ko.